O ito, nagsalita na po si Congressman-elect Joey Uy sa mga pangyayari pagdating po sa kanyang citizenship at doon sa pagka-disqualify daw niya ayon sa COMELEC at palaban itong si Cong Joey Uy, talagang ipaglalaban po niya yung kanyang victory last elections. Okay, ito po yung kanyang official statement. Marami po ang lubhang nabahala <clears throat> at nagkaroon ng kalituhan sa inilabas na resolusyon ng COMELEC tungkol sa di umano'y aking questionableng pagkamamamayan. Ipinanganak po ako sa Santa Mesa, Maynila. Ang aking ama ay naturalized Filipino, ngunit ang aking ina ay natural born Filipino. Kung ang inyong ina ay natural born at ang Pilipinas ang iyong lupang sinilangan, hindi ba natural born Filipino ka? Very obvious naman po yon. <laughs> Very obvious. Ewan ko kung bakit ina... Kasi siguro napangasawa yung, yung nanay na natural born na Pilipina. Pero hindi eh. Pilipina yung nanay. Kumbaga, ang dugo na dumadaloy dito kay uh, Congressman Joey Uy ay Pilipino. Dito ba siya pinanganak sa Santa Mesa? O tapos pinapalabas na hindi siya natural born. Ako po ay Pilipino. Lumaki, nag-aral, nanirahan, nagsilbi at patuloy akong nagsisilbi sa aking mahal na lungsod ng Maynila bilang konsehal ng ilang termino mula pa noong two thousand four. So twenty-one years uh, in public service itong si Joey Uy. Um, nagsalita na po ang mamamayan ng ika-anim na distrito kung sino ang nais nilang maging kinatawan sa Kongreso sa pamamagitan ng isang malaya at demokratikong halalan. Sana naman po ay mapakinggan ang kanilang boses. Vox Populi, Vox Dei, the voice of the people is the voice of God. Ang boses ng taong bayan, siya ang tinig ng kalangitan. Hangad ko lamang ay maipagpatuloy ang mahigit dalawang dekadang paninilbihan sa aming mahal na Distrito sais sa Maynila. I think ang next step ay uh, sa ano, sa Comelec en Banc. Eh, sila ay mag-aapela doon. Uh, magsasubmit siguro sila kung anong kailangan nilang isubmit. Kapag hindi pa rin nakalusot doon sa Comelec en Banc, um, yun, aabot siguro sa Supreme Court. Ang problema, pag umabot na sa Supreme Court, taon ang bibilangin. Baka po matapos ito, ma- ma-ruling in favor of Joey Uy, eh isang taon, dalawa, minsan halos tatlong taon na. Di ba? Pag upo niyang ganun, <laughs> ilang buwan na lang, eleksyon na naman. So yun po ang uh, isa sa mga gusto nating maiwasan sana, na hindi na sana umabot sa ganun. Sana sa Comelec en Banc pa lang ay maayos na itong kay Joey Uy. At uh, yun, na, na, nakausap ko din si Yorme Isko tungkol dito. At sabi niya, napakasimple, sabi niya, Pilipino. Okay? Natural born Pilipino itong si Joey Uy. Ang kanyang nanay ay natural born Pilipina. Siya ay pinanganak sa Santa Mesa.
Di ba? Dito siya pinanganak sa Pilipinas. Hindi nga, hindi na namin magets bakit hindi natural born Pilipino itong si uh, Congressman Joey Uy. Kaya ito po ay talagang ilalaban at yun na nga, yun nga, hindi ko maintindihan kung anong pinagbasihan ng COMELEC. Meron ba silang nakitang ebidensya o kung ano man. Eh, pero kung ano po yan, eh, napakaklaro. Okay, napakaklaro po ng, ng facts regarding this case. Uh, tungkol po sa pagkatao, uh, kung paano uh, sa magulang, kung paano lumaki at uh, nanilbihan itong si Congressman Joey Uy dyan po sa sa Maynila, sa District six, Santa Mesa. At uh, yun, may, na, may mga kababayan tayo, may mga nagko-comment na ba't mo kakampihan, Chinese yan, Chinese. Nako, yan na po ang, alam nyo po, alam nyo naman ng where I stand sa West Philippine Sea, sa pakikialam ng China. Ah, ito po, ang problema natin sa China, hindi naman sa mga tao ng mga China. Ang problema natin sa gobyerno nila. Diba, na nakikialam at nanggugulo sa West Philippine Sea natin at sa bansa natin. Okay, so wag po nating idamay yung po mga ordinaryong tao ng China, uh, at lalo na, wag din nating idadamay yung mga Chinoy na merong, uh, merong lahi o merong, uh, kumbaga, merong nalahian ng Chinese, pero dito lumaki. Kumbaga, dito na nag-aral, dito na pinanganak, dito na ano. So, wag nating, kumbaga, wag nating idamay sila doon po sa sa ating hidwaan, doon po sa gobyerno ng China. So, hiwalay po yan. At uh, pangit na lumalabas na gano'n, na pinapalabas na, na may mga sinasabi na yung hindi totoong Pinoy, itong si, si Joey Uy. At the very least, okay, at the very least, ang pinagtatalunan po dito ay technicality. Okay? So, pag, sa pagkakaintindi ko kasi, ang pinapalabas ng kabila, nung kinasal daw yung nanay ni Joey Uy uh, doon sa sa asawa na na galing na foreigner, um, ay nawala yung pagka-Pilipino nung nanay ni Joey Uy. Eh, hindi eh, hindi naman nawawala yung pagka-Pilipino mo eh. Uh, I don't believe na, na nirenounce niya yung kanyang uh, Filipino citizenship. Walang ganun eh, na, sa pagkakaalam ko. Diba? Tapos, pinapalabas nila dahil doon, dahil sa technicality na yon, kaya hindi natural born itong si uh, Joey Uy, which uh, I disagree with. Kasi very obvious naman. Pilipina nanay mo, pinanganak ka sa Pilipinas, dito ka lumaki, Pilipinong Pilipino po si uh, Congressman-elect Joey Uy. So abangan po natin uh, yung kanyang magiging reklamo, yung kanyang pag-submit ng mga kung anong kailangan niyang isubmit. Pero ito po ay lalo lang nagpapainit sa sitwasyon po sa Maynila na mainit na po ngayon. At uh, <laughs> lalo na papalapit na po tayo Ang bilis na lang, malap nineteen na ngayon. ten days na lang, uupo na <laughs> si Yorme. At doon nalalabas yung po mga problema nung nakaraang administrasyon. So, magiging mainit po yung mga susunod na araw. At bukas may mga makakasama din tayo. Abangan nyo na lang. Eh, mga Iskonyan din ang makakasama natin bukas. So, hingan natin yung opinion nila. So, see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Manila, God first. Bye-bye.